Alas diyes na. <laughs> Pier na tayo, Paps, alas diyes. Umalis tayo doon ng mga seven. Halos three hours. eight, nine, ten, three hours nga. Hindi rin tayo makabilis, sobrang traffic. Batangas Port na to, Paps. Ano, boss? Sa Calapan.
Kaliwa lang po kayo.
Kaliwa. Thank you. Kaliwa, kaliwa. Yun. Calapan, sir. Magkano yan?
sixty-five, sir. Yung pambayad.
Ah. Okay, sige. Ticket, ma'am. Kaya, ma'am, ah. Kinuha ko lang. Okay. Sana sunod nito, ma'am.
Inspection, sir, kakanan lang po kayo dyan.
Okay, salamat ah. Inspection. Kanan. Puta nga, nagginusot-gusot ko. <laughs> Boss.
Sir, good morning.
Pakalapan. Sir, diretso na.
Sa may warning, sir, hindi lalampas sa may kilometer.
Okay, thank you, sir. Ticket ka dyan?
Ito boss. Check mo na lang dyan kung... Okay.
Sir, magkano na aras ninyo? Ah, pala ba kayo, sir?
Calapan po. Hmm. Dito na yung ticket sir, no?
Ah, ano po?
Ano na? Ano yung ano?
One three po, one three.
Margarita. Calapan boss. Margarita. Ticket. Okay na. Salamat. Yes sir. Ito lang sir.
Sige ho.
No.
Dito, Calapan dito. Calapan no, Calapan. Calapan.
On board, on board. Sige, sige. Uy, tangina mo. Madulas. Okay. Sakto yung on board natin, ten, ten forty-five.
Two thousand years later.
Salamat. Sure. So yun mga paps, dito na tayo. Calapan Port, Calapan Oriental Mindoro. Bilis na yung biyahe. Eh, mga two hours lang yata yun, di ko na pinansin eh. <laughs> Nakatulog nga rin ako. <laughs> Ah, maganda yung panahon. Medyo ma... wala masyadong alon, hindi masyadong malakas. Saktong-sakto lang talaga sa biyahe natin. Mabilis din yung barko eh. Yan mga tamang rides. Pag masama ang panahon, maano dyan eh. Pag masama ang panahon, malakas din ang alon. Delikado. Mula dito naman, siguro mga wala na siguro one hour para punta dun sa bahay.
Eto, Calapan to. Sunod na bayan, Naujan. Doon na ako, doon na yung destination natin. Magkatabing bayan lang naman. Goods din ang panahon dito. Makulimlim lang din. Saktong-sakto. Pwede dyan? Ah, sige. Ah, kabila. Bili muna tayo ng pasalubong kay Bossing. Ma'am?
Next window na lang po, sir.
Ay. Ano lang po yung isang bucket lang na chicken. Anong yung six oh two ma'am, yung eight piece.
Ano po, sir?
Chicken joy na bucket, eight piece.
Ilang piece? Eight pieces po.
Ah, yung
May spicy po, wala?
may
Spicy po.
pwede bang i-mix yan? Is spice.
Pwede po.
Sige. Hatiin mo na lang pa.
Apat-apat po.
Aba, aba.
Ano pa po?
Saka yung uh, Jolly Spaghetti Family Fun. Yung two sixty-eight lang. S six na yan.
Apa, wait lang po.
Okay, yan na yan lang.
Sige po. eight hundred fifty-eight pesos po.
Okay.
Dito lang po tayo window one. Mobile payment. Thank you.
Thank you. Ay. Okay, salamat. Tatlong window pala to. Ay, kailangan yung resibo? Okay. Salamat. Mahirap dalhin. Thank you. Boss, salamat.
Goods. Kaso wala na akong lagayan. Punong-puno yung dala ko eh. <laughs> Paano na kaya to? Nasa ano ko lang eh. Harap. <laughs> Wala na palang plastic ngayon. Tang. Calapan City Hall. Wala pa din ang City Hall ng Calapan ah. Ito na yata yun. Parang na, nanibago ako sa lugar ah. Pero parang ito na yun. <laughs> Tama. Kasi yan yung tumbok eh, yung Mount Halcon. Bundok yun eh. Hindi lang kita ngayon, Paps, kasi maano, maulap. Pero ito na yun. Ganda na kalsada dito oh.
Kinis na rin.
Ay, dito na ang pangulam nyo sa halagang twenty. May ulam na kayo.
<laughs>
Ate, kuya, tinapa, bili na kayo. twenty twenty lang ang balot ng tinapa. Lapit-lapit na kayo. Lahat ng klase.
bente bente lang. Naninilaw na, malapit na to. Malapit nang anihin to. Mga isang buwan pa. Wala na, wala na isang buwan yan. Ah, ambon. Allah. Ito muna umulan. Lapit na eh. Uhu. Uy. Lapit na ako, Paps, sa bahay. Siguro mga two meters, ah, two kilometers na lang. Talaga, malalaman mong province na province talaga pagka ganito lang. Kukunti lang kayong dumadaan. Mangilan-ngilan lang. Tapos, walang ingay, tahimik. Kalmadong kalmado lang yung lugar. Probinsya na talaga to.
Mga paps, baka malobat na tayo. Kung sakali mang wala na tayong battery, lobat na to. At least nakapagpaalam na ako sa inyo. Malapit na rin ako dito. Ayan, ayan yung lugar ng aking biyenan. Puro nyugan, kalamansi. Kasi yung anak ko nandyan eh. Mamaya makikita natin pagdating. <laughs> Ah, siguro may tatlong, tatlong taon din ako hindi nakauwi. Ah, tagal-tagalan ako ng konti eh. Nasi short, short, short tayo sa budget eh. Yun lang. Traffic.